Magandang araw na naman, kabayan. Naparami ata ang ayuda ng presidente ngayon. Mukhang iniisa-isa ang mga isla ng Pilipinas. Pansinin ang mga hawak ng mga nabigyan. Napakasaya nila. Panoorin po natin ito, mga kabayan. Salamat po.
Ang programang ito ay isa lamang sa mga unang hakbangin na pamahalaan upang magkaroon ng bagong pag-asa at bagong simula ang mga Pilipino. Magkakahiwalay man ang ating mga isla, pinagbubuklod-buklod naman tayo ng isang diwa at isang pangarap, isang bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Tinipon namin ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang sama-samang maghatid sa inyo ng mga benepisyong magpapagaan sa inyong mga kalagayan. Iisa po ang ating hangarin na maisulong ang bagong Pilipinas na maipagmamalaki nating ipamana sa ating mga anak at sa mga susunod na henerasyon. Sa tulong ninyo, mapagtatagumpayan natin ang anumang mga hamon sa buhay. Basta't nagkakaisa, walang pagsubok o kahirapan ang hindi natin kakayanin. Muli, maraming salamat at maligayang pagdating sa bagong Pilipinas.
2 weeks na po kami nagpre-prepare. Talagang very in close coordination with the Office of the President, lahat po ng mga iba't ibang departamento, ahensya, napakarami talagang matutulungan. Halos 120,000 na residente ng Camarines Sur ang mabibigyan ng financial aid. Whether you are a farmer, distressed fisherfolk, or individual in crisis situation, may mga scholars po tayo sa TESDA, yung mga beneficiaries po ng TUPAD na makakatanggap ng halos 3,000 to 4,000. Maraming salamat, napili ang Nabua. Una, papakitang gilas po kami na we are not only the inaugural site, but we will be the best site dahil talaga naman ang mga Bicolano marunong magbigay ng utang na loob.